Sa video na ito ay sabay-sabay nating silipin ang tatlong mainit na balita, kabilang na ang pagpunta ng BRP Teresa Magbanua sa Japan at ang harapan ng BRP Andres Bonifacio at isang Chinese warship sa loob mismo ng ating teritoryo. Ngunit bago ang lahat ay kung bago ka pa lang sa ating channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Kaninang umaga ay naglunsad ang Philippine Coast Guard ng send-off ceremony para sa BRP Teresa Magbanua na lalahok sa ikalawang trilateral maritime exercise kasama ang US Coast Guard at Japan Coast Guard. Gaganapin ito sa karagatan ng Kagoshima, Japan, partikular na sa Kinko Bay. Isa sa mga highlight ng pagsasanay ay ang Search and Rescue Exercise o SAREX. Ito ay bahagi ng pagpapatatag ng kooperasyon sa rehiyon at pagpapalakas ng kakayahan ng ating Coast Guard sa mga joint maritime operations. Sa kabilang banda naman ay ni-radio challenge ng PhilippineNavy ship na BRP Andres Bonifacio ang isang barko ng China's PLA Navy na may bow number na 525. Ang Chinese warship ay namataan sa layong 6.4 nautical miles northwest ng Panatag Island sa Kalayaan Group of Islands. Malinaw na pasok sa teritoryong pandagat ng Pilipinas. Ang Navy nanindigan at muling iginiit ang ating soberenya sa West Philippine Sea.
Chinese warship 525, this is Philippine Government Vessel 17. You are within the Philippine Territorial Sea at vicinity 6.4 nautical miles northwest of Panatag Island within the municipality of Kalayaan. You are state party of UNCLOS. You are endangering the relationship of our countries. Leave immediately. Over.
Samantala, nagsagawa ng F-16 Symposium ang Lockheed Martin sa Maynila. Tinalakay dito ang mga benepisyo sa pagkuha ng F-16 Block 70 Viper para sa Philippine Air Force. Kinumpirma rin ng Lockheed Martin na inaasahang maglalabas ng formal offer ang US government sa Department of National Defense sa ilalim ng Foreign Military Sales. Ang deal ay kinabibilangan ng mga armas, serbisyo mula sa US Armed Forces at iba pang defense contractors tulad ng Raytheon. Ang mga bagay na ito ang dapat nating tutukan para sa mas ligtas at mas handang Pilipinas. Para sa mas marami pang defense update, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. At dito na po magtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.